Daniel, desperado na, nagpatulong sa mga kaibigan para balikan ni Catherine. Sa mga nakalipas na taon nga 2023, ay maraming nangyaring sunod-sunod na break up ng mga celebrity couple, na talagang maging mga fans ay nanghinayang at nalungkot para sa kanilang mga iniidolo. Isa na nga dito ang magkasintahang Katniel na kung saan maraming fans talaga ang di makamove on sa kanilang naging break up. Ang kasunod nito ngayong 2024, totoo kaya na lumapit si Daniel Padilla sa kanyang mga kaibigan para tulungan siya sa pakikipagbalikan kay Catherine Bernardo? Balitang nakiusap ang kapamilya aktor sa mga common friends nila ni Kath para magkausap muli ng masinsinan para maayos ang kanilang mga naging problema in the past. Isa ang isyong ito sa mga tinalakay sa nakaraang episode ng Showbiz Now na YouTube channel ni na Christopher Min. Mukhang desperado na raw si Daniel sa kanyang kagustuhang mapasakanya uli ang ex-girlfriend. Sabi ng veteran showbiz columnist at host na si Christy Fermin, may chika na nakarating sa kanila na nakikiusap nga raw si Daniel sa mga friends nila ni Catherine, dahil gustong-gusto niyang makipagbalikan sa aktres. Nilapitan ni Daniel Padilla para pakiusapan mga kaibigan nila, baka ma-win back pa niya si Catherine. Say ni Nanay Christy, ayun naman sa co-host niyang si Romel Chika, parang imposible raw makialam at makisawsaw ang mga friends ng aktor sa breakup nila ni Ka, kasi yung paraan at dahilan ng paghihiwalay hindi maganda, katwiran ni Romal, sabi naman ni Nanay Christy, ako palagay ko, pakikinggan siya, magpapahiram sa kanya ng tenga yung mga kaibigan, pero hindi akto o aaksyon para sa kanilang pagbabalikan, kasi kaya nga magkakaibigan kayo, eh, alam nila ang tunay na nangyari, dugtong pa niya, payo pa niya kay Daniel, dapat siya raw mismo ang gumawa ng paraan para makuha niya uli ang puso ni Catherine para maramdaman ng dalaga na sincere at totoo ang kanyang pagsisisi. Para naman sa isa pang co-host ni Nanay Christie sa naturang vlog na si Wendell Alvarez, hindi na raw niya tatanggapin si Daniel kapag nakipagbalikan ito, kung ikaw si Catherine, tatanggapin mo pa sa panahong ito si Daniel Padilla, tanong ni Nanay Christie Fermin kay Wendell sa panahong ito, baka hindi na baka siguro sabihin ko na lang, naka-move on na ako eh, pwede siguro tayong magkaibigan na lang pero wala na yung relasyon na yun. Aniya pa, sa isa pang episode ng Showbiz Now na una, last December ay nabanggit din ni nanay Christy na may nagparating din sa kanila na dereng diriraw si Catherine kay Daniel, pinaniwala ang isa ang kapamilya yung actress na si Andrea Brillantes sa mga naging dahilan kung bakit naghiwalay ang Katniel.